Dami daplin sa kawayanan. Ah, Delio, may nakita siyang buho. May tunob sa alimango. At adulon.
Hmm. Sukol.
Ito.
Baga saka-saka. Alima pero alimango ko ano.
Hmm. Ah,
Daghan sa ibo guys oh. Kapag ibo niya.
Kawayanan ng igbaw.
Kasi kasi.
Ang kakawayan.
Dari may daplin sa kawayanan guys. Ah, kamayapian, tinatawag na mangrove. Dawam siguro bodel.
Hmm?
Dawam siguro buho.
Wah, susah. Batas usah. Oh, ito ingon. Saka man.
Kung mga nang iya buho kay insag ka sa igbaw.
Lima na ba katog suga-suga juga.
Ato tabangan si Delio guys kay murag naglisod. Nagkubkob nagkuhan siya, nagkubkob sa siya ka tandaw. Ari dapit sa igbaw kay misaka ang alimango. Mo ni akong gitabangan. Akong gisugat po diri dugkal-dugkal diri sa pikas buho. Kay ang buho niya tulo ka buok. Napisa ka sa igbaw yung simang mo nang ikubkuban niya sa igbaw. Ako po diri sa ubos ang pinakapultahan niya. Gisugat-sugat namo. So mao ni.
Nadugay intawon mi. Mo ni amo ko guys na kaning nasa sibot kaning nasa makita sa kamera nga gibutang nako. Mo nang makuha. Mga tulo siguro upat. Di pa lang dugay ana uh, nakakuha. So mo nang nagsipan nadugay mi na dapita kay lawom man kay buho. Kaya na na dali na siguro ni Delio. Dira nakuha na gyud namo ang alimango. Nagdugay mi katungod kay daghan buho sa ilawom. Naipaigbaw, naipababag. Sibag-sibag ang buho. Nadugay intawon mi. Natanggal pa gyud ang sipit. Kaya nga mo kuha oh, nasod sa sibot. Natanggal ang mga paak, mga sipit. Wala na ako mabidyo dool kay itabangan ako sa Delio. Wala may migunit sa kamera, mga gibutang na lang kamera. O diyan nakuha na ni Delio gihugasan sa tubig para isod sa sibot. Para mangita na pud mig uban, uban laing mga alimango diri sa dapita sa mga kamayapian. Na nangatanggal ang mga sipit ang paak. Tara, mangita na pud tag lain. Ako'y tigdala sa mga kuha ni Delio.
Lisod mangitag mga alimango guys. Pakahirap. Di lalim. Tara, kuha na nato ang kamera. Mangita na patag. Tara, mangita pataglain guys. Niuwan na oh. Sug. So tanan ning mga kamangruban diri sa Lapis Baybayon. Lisod mangitag alimango, sakit sa tiil. Daghan mga matusok-tusok sa tiil oh. Sakit sa hindi ka sanay. Oy, di napansin si Delio. Nakita sa mangrove. Ah, wala di ay. Tara, ngita talain. Nagtadapit sa unahan. Sunod-sunod lang tanan eh. Ako'y taga video. O kusog uwan. Narita dapit sa may suba. Agianan sa tubig. Tabok mi sa pikas. Katong ako gipakita sa primero guys, uh, amo, amo na siya ilibuton. Kung mao ning mga kuan niya, mga kamayapian. Oy, dahil napansin si Delio. Wag na ah, siguro. Ato dolon. Naagyod. Kay agi tuil-tuil niya. Ah, ana agad. Medyo di kayo dako guys. Kay gamay man niya buho sa kahoy. Ah, oh di ara. Nadali gyapon, nakuha gyapon namo guys. Di kay sa dako pero okay na para sa anay libre na ni diri sa amuang lugar. Libre na ni lubihan. Lami kay ni sa sabaw guys. Lubihan. Pwede na ni siya. Ulam na ni.
Isa mo, ha?
Agoy, nangatanggal pa gyud ang mga sipit. Pero sige lang, okay na ni. Panud-an ra man ni siya guys. Tara, ngita na pataglain. So, din lang guys. Uh, thank